الله أكبر، الله أكبر.
Kanina, ang Israel ay nagsagawa ng maraming mga airstrike na nagta-target sa iba't ibang lokasyon sa Lebanon, kabilang na ang lugar na malapit sa internasyonal na paliparan sa Beirut. Ang pinuntirya na gusali ay isang kilalang kuta ng Hezbollah na dito nila itinatambak ang kanilang mga pandigmang armas upang gamitin sa mga pambobomba sa iba't ibang lugar sa Israel, na nagresulta na ngayon sa matinding pagkawasak ng syudad dahil sa pagbaliwala ng grupo sa mga paunang pahayag ng Israel tungkol sa pagsuko ng Hezbollah upang hindi na tuluyang madurog pa ng todo ang Lebanon, na magbibigay sa Israel ng isang mapagpasyang hakbang upang matigil na ang salungatan na ito sa rehiyon. Ang lugar naman na ito sa bahagi ng southern Beirut ay hindi tinantanan ng Israeli Air Force hanggang sa hindi ito tuluyang nawasak, na ang binomba na pasilidad ay isang kilalang pahingahan at hideout ng pinuno ng Hezbollah na si Sheikh Naim Qassem. Ayon sa mga ulat na hindi bababa sa labindalawang individual ang kumpirmadong namatay, kasama na dito ang mga mandirigma ng Hezbollah na patuloy sa pagsalungat sa gobyerno ng Israel. Maswerte pa rin ang deputy leader na si Qassem na wala doon sa pinuntiryang gusali ng I D F na tila ba natunugan ang mga galaw ng Israel. Ang mga pambobomba na ito ni Netanyahu sa maraming lungsod ng Lebanon ay nagbigay ng isang mapangwasak na sandali sa pamahalaan ng Lebanese. Na sa operasyon lamang na ito ay maraming bahay ang talaga namang dinurog ng Israeli Defense Forces dahil sa pagtatago ng maraming Hezbollah sa mga pasilidad ng sibilyan. Itinatampok ng mga pangyayaring ito ang matinding galit at inis ng Israel sa mga militanteng grupo dahil sa nagpaulan ang mga grupong ito kahapon ng maraming mga rocket fire sa lungsod ng Tel Aviv, na may isang bomba ang hindi na-intercept ng Iron Dome na humantong sa matinding pagsabog sa lungsod.
Hindi rin pinalagpas ng Israeli Defense Forces ang pagbomba nito sa hilagang bahagi ng Beirut dahil sa mga nakuha nitong intel na dito tumutuloy at gumagawa ng mga pagpupulong ang mga matataas na opisyal ng grupo. Isinasaad ng mga ulat na hindi nakaligtas ang apat na senior commander ng Hezbollah pati na ang mga mandirigma nito, na walang humpay na nilaglagan ng I D F ng air-to-ground missile. Na dahil sa lakas ng impact ng bomba na bumagsak sa kalupaan ng Beirut, hindi rin nakaligtas ang ilang individual na malapit sa pinangyarihang lugar. Binigyang linaw ng I D F na mas prioridad nila ang pagtugis sa pinuno ng grupo, pati na ang maraming senior commander at mga matataas na opisyal ng Hezbollah. Nilinaw din ng Israeli Defense Forces na ang operasyon na ito ay hindi kailanman mahihinto kahit pa merong mga sibilyang madadamay dahil sa paggamit ng Hezbollah sa mga inosenteng mamamayan upang gawing panangga at matakpan ang mga gawain nitong terorismo. Ayon pa sa I D F na ang mga hakbang na ito ng gobyerno ay isang mahalagang aksyon upang tuluyang malumpo ang mga terorista sa lumiliyab na tunggalian na ito. Nasa loob lamang ng isang linggo na sunod-sunod na mga pag-atake ng I D F sa malaking bahagi ng Lebanon ay umabot na sa mahigit dalawang daang Hezbollah fighters ang kumpirmadong naitumba ng Israel. Ipinagpatuloy din ng Israel ang paglusob nito sa maraming bayan ng Southern Lebanon kung saan wala itong sinayang na oras sa pag-target sa mga militanteng Hezbollah. Na ayon sa ating mga nakalap na balita, matapang na nakipagbakbakan ang mga tao ni Netanyahu sa bayan ng Khiam, nakilala sa presensya ng maraming terorista, na hindi bababa sa limang militante ang kanilang itinumba sa operasyon na ito. Bagamat matagumpay na binira ng I D F ang mga salot ng mga militanteng grupo, hindi rin naging madali ang engkwentro na ito na humantong din sa pagkasawi sa ibang militar ng Israel. Itinodo rin ng mga Israelita ang pagdismantle sa mga pasilidad dahil sa ginawa ng imbakan ng armas ng Hezbollah ang mga bahay na ito sa timog bahagi ng Lebanon na nagudyok sa I D F na pasabugin ito gamit ang mga malalakas na mga bomba upang bigyan ng malaking presyon ang mga tuta ni Khamenei sa maling pagkalkula sa kakayahan ng Israel. Ang katalinuhan ng ground unit ng Israel sa pagbura sa mapa sa maraming bayan sa katimugang Lebanon ay isang magandang plano ng militar upang masigurado na wala nang babalikan pa ang Hezbollah sa mga dati nitong lungga, na magbibigay sa mga teroristang ito ng isang pakiramdam ng pagkabalisa sa labanan dahil sa unti-unti nitong pagkaka-corner sa masalimuot na rehiyong ito.
Dahil sa mga pinaigting na kampanyang militar ng Israel sa maraming bayan at lungsod ng Lebanese, mariing kinondena ng Ministrong Panlabas ng Iran na si Abbas Araghchi ang patuloy na operasyong militar ng Israel na nagpapataas ng mga tensyon sa magulong sitwasyon ng Gitnang Silangan. Tinukoy ng ministro ang mga aksyon ng Israel bilang isang agresibo at hindi katimbang-timbang na inaakusahan niya ang gobyerno ng Tel Aviv na sadyang pinuntirya ang mga sibilyang infrastruktura sa Lebanon. Binigyang diin din niya na ang mga pinakabagong pag-atake na ito na tumama sa mga syudad ng Lebanese ay kumakatawan sa isang mapanganib na mga hakbang ng I D F na nagbabanta di umano sa katatagan ng rehiyon. Ayon pa sa kanya na ang Israel ay makakatanggap ng isang mapangwasak na mga tugon ng militar mula sa Iran, na sa lalong madaling panahon ang Israel ay hahantong sa matinding pagkadurog dahil sa mas pinalakas pa ng Iran ang mga bomba nito. Ang pinakabagong pahayag na ito ng Iran ay sumasalamin sa mga pagsisikap ng bansa upang kontrahin ang hindi natitinag na mga aksyong militar ni Netanyahu sa maraming lungsod at bayan ng Lebanon. Na kapag tumagal pa ang mga airstrike ng mga puwersang Israeli sa Lebanese, ay siguradong bumulusok ito sa matinding pagkawasak na maraming mamamayan ang siguradong maghihirap ng todo dahil sa pagsuporta ng mga Lebanese sa rehimen ng Iran na si Khamenei. Ang mga international na diplomatikong pagsisikap ay apurahang isinasagawa upang pagaanin ang sitwasyon, ngunit ang malaking takot ay nagpapatuloy din tungkol sa isang potensyal na mas malawak na salungatan sa rehiyon, na ang patuloy na karahasan ay hindi lamang nakaapekto sa Lebanon, ngunit nagpapataas din ng mga tensyon sa buong Gitnang Silangan na may mga implikasyon para sa paglahok ng Iran sa digmaan na ito. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.